Gusto lamang daw noong magtanim ni Mike ng mga herbs para makatulong sa may sakit niyang asawa. Pero kinalaunan dahil dumami na ang kanyang pananim, ay ibinahagi niya ito sa komunidad. Ngayon, nagtuturo na rin siya bilang isang accredited learning site ng ATI. Aksidente kung ituring ni Mike ang pagkakaroon niya ng farm dito sa Taal, Batangas. Sa kagustuhan niya kasi noong tulungan ang kanyang may sakit na asawa, nagtanim daw siya ng sari-saring herbs na pwedeng ipanggamot sa kanya.
Lahat ng mga herbs muna yung mga nilagay ko dito. Doon nag-start lahat. So, dumami yung mga produce, binibigay ko sa mga kapitbahay. Then later on, gusto na nilang bilhin. So, naisip ko, pwede palang business. So, total, wala na yung wife ko, diniretso ko na lang.
Dahil na rin nga sa karanasan ni Mike sa namayapang asawa, nag-focus siya sa health and wellness bilang sentro ng kanyang farm.
Ang Taal Maranans ay nag-o-offer ng health and wellness, healthy yung mga food, organic, farm to table, at lahat ng mga pinoproduce namin, siya naming inihahanda dito sa loob.
Mahigit sa 5.5 ektarya ang laki ng Taal Maranan's Farmville. Sa lawak nga ng farm na ito, perfect raw ito para sa mga team building at family bonding activities.
Ang dinadayo dito is yung team building, yung larong Pinoy. May mga laro kami ng bata ako na sikyo, halimbag, tubig-tubig, na dito endemic lang sa Taal, na pinapalaro namin sa mga tao. Of course, ang pinakamaganda sa tao ngayon, makahinga sa nature. Kasi yung nature talaga, it's a common knowledge na we breathe oxygen and they breathe our carbon dioxide. So, exchange of value, symbiotic relationship ng nature.
Bukod sa outdoor activities at masasarap na pagkain, isa pang dinarayo sa farm na ito ay ang kanilang mga training sa organic agriculture. Isa rin kasi ang Taal Maranans sa mga accredited learning site ng Agricultural Training Institute sa Calabarzon.
Nagtuturo kami dito ng organic farming at saka ng iba't iba pang methods ng farming. Na of course, aprobado to ng ATI, under DA, and ng TESDA. Actually, sinasuggest namin sa mga gustong pumasok sa ganito na mag-aral muna kasi mahal yung tinatawag na matrikula eh. Mahirap pag nagkakamali from the start. Sa mga learning sites, kailangan nilang matuto or sa mga TESDA accredited farms. Kasi yung mga tamang proseso, yung tamang pundasyon, kailangan masimulan sa tama. Sabi nga, do the right thing right the first time. Maraming mga pagkakamali kami na dapat na i-correct na kagad kung nag-aaral tayo sa mga LSA at saka sa mga TESDA certified farms. Kasi itatama nila yung basic, yung pundasyon, yung foundation ng organic farming.
Sa panahon nga raw ng pandemya, kitang-kita ang kahalagahan na ang bawat pamilya may kakayahan na magtanim ng sarili nilang pagkain.
Ngayong panahon ng COVID-19, ngayong pandemic, isa ito sa mga magandang gawin. Lahat ng tao yata health conscious. Dumami yung plantitos, plantitas, humilig tayo sa nature. Kami matagal na namin ginagawa, sinishare namin sa tao na even yung kung nung naka-lockdown tayo, kaya mong i-produce yung pagkain mo. From your backyard, pwede. Or kahit man lang dun sa kitchen mo. Kasi we can teach also hydroponics. So, palagay ko lahat ng tao, hindi namin chine-change ang mundo. Chine-change lang natin is yung source of food mo, pwede palang nasa paligid mo lang. Sa mga gustong mag-aral ng farming, organic farming, nandito lang yung Taal Maranan sa Taal, Batangas. Pwede nyo kaming hanapin sa Facebook, sa Instagram, at of course sa aming website, www.taalmaranansfarmville.